Iba noon, iba ngayon. Kung noon wala tayong alam kundi magnakaw, ha? Puro kabastusan, kawalangyaan, wala na ngayon yun. Iba na ngayon. Ngayon wala tayong gagawin kundi mahalin natin ang kapwa natin. Tsaka magtatrabaho na tayo. Lahat ng kakainin natin, legal. Sa bawat isang butil na bigas, isang patak na pawis.
Ako magtatrabaho? Tayo magtatrabaho?
Lahat tayo magtatrabaho. Doon sa loob, ha? Maraming nabago sa buhay ko. Noon wala akong Diyos eh. Wala akong Diyos. Pero meron pala. Mahal na mahal niya ako. Kaya ang unang-una ituturo ko sa inyo kung paano niyo hanapin yung Diyos.
Ano?
Ano?
Esiyas, Kapitolyo 61.
Kapitulo.
Kapitulo 61. Ang Espiritu ng Panginoong Diyos ay sumasa akin, sapagkat pinahiram ako ng Panginoon upang ipangaral ang mabubuting balita sa mga maamo. Kanyang sinugo ako upang magpagaling ng mga bagbag na puso.
Magbasa!
Ayoko!
Magbasa ka!
Ayoko nga eh!
Magbabasa ka o hindi?
Hindi!
Magbabasa ka o hindi?
Hindi nga eh!
Bakit hindi?
Eh, hindi nga ako marunong magbasa. Ano? May reklamo ka pa ba? May angal ka ba?
Sinasabi ko na nga ba eh, isa kang bulating tinubuan ng mukha!
Berto, kumusta?
Eto, hinihika pa rin.
Bumili ka ata ng gamot, ah. Ano, para sa ika? Kumusta ang teritoryo ko? Wala bang kumukontra?
Noon wala, Julio. Baka ngayon meron na. Sige, alis na ako.
Huwag kang bastos, kinakausap ko pa eh.
Mukhang may palaman yung binitawan mong tinapay, ah. Be, bigyan mo nga ng bilog yan. Doblin mo na.
Oo, kailangan mo ito. Nang mamantikaan yung bibig mo para kumintab.
Baka may gusto kang ibalita sa akin, ha?
Si Karding Sungkit, lumaya na, Julio. Aliso ka. Baka siya ang kumontra sa'yo.
Pag-aaralan natin ngayon ang national anthem ng grupo. Pag nagkakasayahan, kakantahin natin to, ah. Sundan niyo ako.
Okay yun, ah.
Pom!
Pom!
Pom.
Twila!
Tuwalya!
Hindi tuwalya. Twila!
Twyla!
Yan!
Ayun.
Twyla.
Twyla.
Chiririkong!
Kurikong?
Kurikong.
Oy, masama yun, masama yun.
Makati, Makati yun.
Hindi kuri... Chiririkong!
Chiririkong.
Twyla!
Twyla.
Abuchikik!
Butike. Si Berto mukhang butike.
Oh, inapi mo na naman, inapi mo na naman. Butsikik nga eh. Abuchikik!
Abuchikik.
Yan.
Butchikik.
Ek, ek, ek. Ek, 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 ek. Bubuchichang?
Minemerder nyo naman ako eh. Chicha nga, hindi naman.
Oh. Seryoso! Bubuchichang!
Bobo Chichang!
Chiririkong tongnang!
Chiririkong
Tunang.
Maligalig na gabi sa inyong lahat.
Sino nagbigay sa inyo ng pahintulot na pasukin itong bahay ko?
Balita ko, layan daw si Karding Sungkit. Sino sa inyo si Karding?
Ako. Ako ba?
Ako.
Hindi naman pala ikaw eh.
Ang ganda ng tindig mo, bata. Ang sarap mong gibayin.
Tibay mo, bata. Para masal lang tong kamay ko, eh. Oh.
Lumabang ka na! Carding! Tayo! Pa naman, oh! Labanan mo na!
Oh, akala ko mabulat ka lang ako. Ba't nasasaktan ka? Tapusin ko na.
Saka na kita ayusin. Ang teritoryo ni Julio ay kay Julio lang. Walang sino mang aapak sa inaapakan ko, ha? Yan ang isulat mo sa utak mo. Hmm? Ha?
Naman, Carding eh. Hindi ka lumabang kanina eh. Bakit? Pinaduwa ka na ba ng pinagmamalaki mong welfare bill?
Paano na yan, Carding? Alam mo namang ikaw na sana namin magiging leader ng grupo, ah. Parang kang aso. Tumikil pang buntot mo sa...
Paano kung magkasalubong kami nila Julio ngayon sa daan? Di hindi lang pitik-pitik sa ilong aabutin ko. Baka batok-batukan na lang kami ng mga yon.
Hawak mo ngayon ang sarili mong disposisyon, Carding. Hindi kita maintindihan eh. Dati hindi mo pinalalampas yung mga ganyang bagay. Ba't hindi ka lumaban?
Kanain mo ang lahat ng ipakakana ko sa inyo, Julio. Nakasandal tayo sa matibay na haligi. At nasa likod ninyo kaming dalawa ni Kapitan Laconico.
Marquitos, bakit hanggang ngayon ayaw pang palantad sa amin ang ulo? Sa'yo pa kami dumadaan.
Ang lahat ng pumapanig paitaas. Nagdadaan muna. Baitang. Or baitang. Yan na lang, Julio. Patatawag ko na lang kayong muli.
Regalo ho para kay Carding Sungkit.
Para kay Carding?
Aha.
Saan galing?
Hindi ko ho alam, napag-utusan lang ho ako eh. Sige ho.
Ano yan, Pandong?
Regalo raw para kay Carding. Carding, regalo raw para sa'yo.
Karding! Si Kalando, ayun!
Carding! Buhatin niyo! Dito, dito. Dahan-dahan, ha? Hoy! Lapit, lapit! Bilis! Ang sabi niyo ho nun, pag nangangailangan ho kami ng tulong, lalapit lang kami sa inyo. Totoo po ba yun?
Kalin, pag ako sabi, ako ngawa. Ngayon, ano ikaw kailangan? Ako pwede bigay sa'yo lahat-lahat.
Yung tatay-tatayan ho namin, tinira kanina. Sigurado ako, kami na ho susunod eh. Ibang usapan ho ito. Buhay at kamatayan na. Kailangan ho namin ng tulong nyo. Kailangan namin ng armas. Kailangan namin lumaban.
Pwede, pwede. Lahat tulong ikaw kailangan, ako mingay sa'yo. Pero Kalin, kailangan Mr. Lee iyo tulong ha. Dahil ako sa misis, sa Teresa, lahat buhay namin delikado ha. Eh Kalin, ikaw ma pwede tama ho sa akin ha.
Wala akong problema dyan. Basta siguraduhin nyo sa akin, sagot nyo ko. Kung sagot nyo ako, sagot ko buong pamilya nyo.
Maraming salamat ha.
Ah, Mr. Lee, Mrs. Lee, ako rin meron problema.
O ikaw sabi, ako tulong sa'yo ha.
Gamit ako kubeta, pwede.
Hindi pwede.
Hindi pwede.
Hindi.
Kalin, ako meron sabi, ako tulong sa'yo kung saan ikaw kuha almas.
Ah, bantayan niyo maigi yung mga kargamento, ha. Kakausapin lang namin yung buyer sa itaas.
Oo, boss.
Pomchway la!
Chikik!
Mga
Chiririkong tungloy, chiririkong tungloy, chiririkong tungloy, chiririkong tungloy. Chiririkong tungloy.
Oh, ayos ba to?
Chikik! Ek, ek, ek.
Makinig kayong lahat! Magmula ngayon, ang lahat ng niya ay sarado na! Huwag na kayong babalik dito! Ang bumalik, patay! Ha? Sige! Labas! Labas! Bilis! Nasaan si Julio?
Hindi ko alam.
Sinungaling! Nasaan si Julio?
Hindi ko talaga alam.
Matigas ka. Sabihin mo kay Julio, magmula ngayon magiging maligalig na yung buhay niya dahil dumating na yung pinakamasama niyang panaginip. Ha? Karding Sungkit! Tandaan mo yan, ha? O sige, matulog ka na.
Karding! Ito'y tumutok sa akin ng baril, oh!
Hindi, ako tinutukan nito eh.
Hindi, ako!
Manunutok ka pala.
Kamukha ko lang yun!
Ah, iho, pag tinutok mo yung baril, ipuputok mo!
Nagmintis ka yata.
Kinakalawang na yata ako, ah. Didikitan ko, para sigurado. <laughs> Marunong ka magdasal. Ano pa hinihintay mo? Umpisa mo na. Par! Matindi na ito. Paktay!
Baka mangala yung daliri ko, makakalabit ko to, patay kayong dalawa paglalamayan kayo bukas. Babaan niyo yung baril niyo. Baba! Marunong ba kayo magsayaw?
Hindi ho ako marunong magsayaw.
Ikaw?
Hindi rin ako marunong magsayaw eh.
Ah, ganun. O sige, tuturuan ko kayo magsayaw. Tinikling sa bala!
Karding! Eto, ganito ginawa sa'yo eh.
Mali! Ganito yun eh!
Hindi, ganito yun eh.
Puro kayo mali. Walang tumama sa inyo eh. Ganito yun eh. Sabihin mo sa amo mo, isarado na tong ito. Baka gawin kong tindahan ng uling. Dahil sa susunod, susunugin ito ni Karding Sungkit.